Mag ano ko, ay, mag-ano ako guys, magluluto ako ng ano ng mga bata, pagkain. Luluto tayo guys ng pagkain. Magluluto ako kasi gabi na guys. Dalawa kaming sabat kung ang irog mo ay dalawa, palayain ng isa, liligaya ng lubos ang iyong pagsinta. Hayaan mo ang malaking niya mapalad upang siya ay liligaya rin sa wakas. Aray, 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 aray. Ay, magluluto ako guys. Luluto ako ng macaroni sa mga alaga ko to guys. Lutuan natin sila guys kasi ay, nako. Iya. Iya, iya. Upang siya ay liligaya rin sa wakas. Dalawa kami aking ako sa'yo ay hindi
Hindi.
Sana ngayon lang tayo nagkatagpo. Tagal nang di nakalayo. Bakit kaya sa ba'y darating ang tadhana? O sayang, sana'y nakilala na kita. Noong ako ay malaya pa. Ang tulad na ngayon nasusunod ang puso. Dati may ibalik ang pangako at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya nang baguhin lahat sa nakalipas na panahon. Oh, sayang. Kunti lang guys ang ano ko. Ano ko lang kasi bata kasi anong oras guys, tapos ano na. Alas onse na ng gabi guys. Alas onse na ng gabi. Ito ng ano, pagkain nila. Kuha ko sila ng aking recipe na hindi pa nila. Magluluto ako ng recipe guys na hindi pa natitikman ng mga bata dito. Ayan guys. Ayan guys, na ano na, nagpalambot na ako ng ano guys, macaroni. Pinalambot ko yung macaroni tapos yung ano, tapos yung tawag nito. Naggisa na ako ng ano, mga sibuyas. Yung ano guys, sibuyas, tapos ano, tawag nito. Ay, magpa, magpakulo muna pala ako. Pakulo na pala. Maggisa muna tayo. Palambutin ko muna yung ano, carrots. Halo ako ng carrots. Ibang luto naman ito na hindi pa nila natitikman. <laughs> Ewan ko lang kung magugustuhan nila yung luto ko guys. Sana lang magustuhan. Pag hindi sila kakain guys, bahala sila, magugutom. <laughs> Magugutom sila pag hindi sila kakain. No choice sila nito. No choice. Sapilitan ito, no? Hindi. Kasi ano, hap-, hapunan to guys. Kung hindi sila kakain, nasa kanila na yung bahala sila. Basta ako. Kuha ko sila ng pagkain. Para Sila kung hindi sila kakain sa luto ko. Wala akong magagawa kung ayaw nila. Basta magluluto ako ng kanilang hapunan. Ay! Ay! Nalagpot! Ay! Ano? Ito. Oh, <laughs> tumalsik. Ala! Oh my God! Oh, sige. Sabi hada. Bad. Bas, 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 bas. Ay, tumalsik yung ano. Yung too much, too much. Too much, too much. Tumalsik. Sabi bye. Tumalsik, guys. Too much tomato paste pala. Bas, bas, Rabi. Bas, bas. Bas, Rabi. Mahirap kainin ng sobra, sobrang ano, sobrang sa mawala yung lasa. Mas maganda yung medyo may pagkalapot. Di ba guys? Ganda yun. Tingnan ko muna ang lasa. Sabi mo walang iba ang iibigin ay ako. Naniwala sa sinabi mo. Pag-ibig mo sinta ay lumayo sa'yo. Ang iibigin ay ako. La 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 la. Lagyan ko ito asin. Si. La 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 la. Baharat. Ito. Lagyan ko konti. Konti lang. Lagyan natin ng mga panghalo dito sa ano. Para may lasa. May lasa naman pa rin. Diba guys? Ay!
Oh, isa. Di ba? Ang sarap! Ewan ko lang kung kakain talaga itong mga bata. Hindi ko alam. Bahala na si Batman. <laughs> Hindi ko alam guys kung kakain ba yung mga alaga ko. Bahala na si Batman. <laughs> Bahala sila kung hindi sila kakain. Nagugutom sila pag hindi sila kakain sa luto ko. <laughs>